Hola, kaluts. <laughs> Aga natin nagising. Alas 6 pa lang. Papunta tayo sa Ekunde para itanim yung talong na violet. Sayang naman. Para may kasama na yung puti na talong na galing kay Alido na binili natin. Eto na siya. Yung binhi natin, oh. Di ba? <laughs> Nandito na tayo. <laughs> Akala nila hindi tayo pupunta ngayon. Akala nila bukas pa. Kaya malamang tulog pa sila Madam Kang neto. Na pala si Nene. Ang aga, Nene. Bonjour. <laughs> Yan o, lumalaki na yung mga kangkong. Gumagapang na ulit. Dito na lang malinis. Yan, baka tulog pa si Madam Kang kasi di ko sinabihan ngayon. Sabi ko kasi bukas. Bukas pa kasi yung day off natin. Ay! Ay! <laughs> Hello, Elvis! Eh, si Elvis nandito rin, yung kumpleto yung tropa ngayon. Aga ni Leslie, very good naman. Ang sipag naman ng bata, oh. Ang aga niyang nagdidilig. Ano to? Kuryente? Yan, oh, maganda na pala mga kaluts, oh. Ang ganda ng tubo. Tapos, ano yung pinula nito? Eh, sa tomate? May hinagis silang tomato. Yan, malalaki, no? Ganda ng tubo ng mga talong natin ngayon. Napapartneran natin ng talong. Dala natin ngayon pahaba na violet na gusto nila. Kasi ito, dito naman marami namang mabibili na mga puti. Pero yung violet, kadalasan mabibili lang sa supermarket. Kasi yung violet na talong dito, yung malaki lang na malalaki yung buto. Pero yung mga kagaya sa atin, yung pahaba na violet, bihira. Kaya ito, ang sipag ni Leslie. Leslie, oh. Yun, oh. Very good naman si Leslie, oh. Yan, bago tayo magtanim. Ay, ang gaganda na rin ng mga ano natin, oh. Ang ganda ng tubo ng mga ano natin ngayon, oh. Oh, I'm not expecting that na ganyang kaganda tumubo yung mga ano natin. Yung mga, ito yung mga pechay. Buti wala pang naninira. Yan, oh, gumanda sila. Tapos tubo na rin yung mga, wow! Ang ganda ng mga tubo ngayon dahil talagang naalagaan ni Leslie. Tapos ito yung mga bell pepper. Ito, medyo bagalan pala natin yung video para makitang-kita nyo. Yun yung mga pechay sa kalabasa. So ayan, di pa natin <laughs> na ano yung bag natin naitabi. So ito, yan. Yan na yung mga tanim natin. After 1 week tayo na hindi pumunta. Yan o, very good. No, very good. Sipag nyo. May isa lang nga na ano, di naman maiwasan talaga to. May isang nalanta, oh. Tapos ito.
Yan. Tapos ito, ang ganda ng tubo ng mga kalabasa, oh. Ng mga kaluts, oh. Walang, hindi tumubot. Oh, tingnan, i-ano natin, inventory natin. Tatlo, tatlo. Tatlo, tatlo. Tatlo, tatlo. Tatlo, tatlo. Tatlo, tatlo. Oh, tatlo, tatlo. <laughs> Talagang green thumb si Leslie at saka si Kaluts. So ayan, masaya tayo dahil yung mga halaman natin, medyo maganda yung tubo. Si Madam Kang, tulog pa? Dormiendo? Ay, yung niyame natin. Ah, natutulog pa? Madam Kang, Leslie, buenos dias.
Buenos días.
Está durmiendo?
Mamá.
Sí.
No.
No? Di ba pa? Gising na pala si, ano, Madam Kang. Yan, oh. So maganda yung tubo ng mga ano ngayon dahil sabi ko nga sa inyo, magandang klase yung ano, yung dumi ng baka.
Por favor, yo quiero que tú me chapees aquí.
¿Qué pasa? Kalabasa. <laughs> Buenos dias.
Muy buenos días.
<laughs> ¿Qué hora levantar?
¿Cómo estáis?
Anong oras ka nagising?
A las 6.
Alas 6? Yo también alas 6.
Sí. Bueno.
Ako din. ¿Qué?
Estoy constipada por tu culpa.
¿Por qué?
Porque tú me has dado catarro.
¿Catarro? No tengo.
Sí.
Binigyan ko daw siya ng sipon. <laughs> Hinawaan ko siya.
<laughs>
No, no tengo ahora.
Tú tienes, <laughs> yo tengo catarro ahora.
Maraming nagkakasipon kasi mga yung kaluts. Kaya kanina, nung sumakay ako sa sasakyan, nagano ako, nagmask.
Tú has tomado acá.
Kasi yung klima dito, tingnan nyo, di ba yung klima? Oo. Laging ganyan, no? Makulimlim. Tapos may hangin ng konti. Kaya ito yung nakakasipon lagi. Marami rin kaming kasamahan sa trabaho na sinisipon.
Está bien.
Kaya kailangan na <laughs> lagi tayo mag-vitamins. Kagaya ngayon, mag-ano tayo, mag-exercise tayo para pawisan ng konti. Tapos mag-vitamin siyempre. Yan na. Yung mga bata rin ang aga nagising. Oh. Tiene klase, oy?
No.
No? Ah, wala pala palang klase. September, no? September.
Septiembre.
Ah, okay. Si Dana, oh. <laughs> Dana, cute si Dana, no? Tawa pa, Dana. Yan.
Mi vaca.
So, umpisa na natin, mga kaluts, para matapos na natin kasi may pasok pa tayo ng alas 11 ng umaga. Ang galing naman nila. Hindi scripted to, mga kaluts. Talagang kung ano yung naabutan natin, ganito talaga sila. Yan, oh. Ang aga nila nagising. Naglaayos. Sipag talaga nila. Tapos si Madam Kang nag-aayos doon sa kusina. Tapos yung mga bata, si Elvis, tinutulungan tayo sa pagtatanim. So, di ba? Kaya napakaganda nilang turuan ng pagtatanim kasi masipag sila. Yung kaalaman na lang yung kulang sa kanila. O, tingnan si Elvis, tapos na sa kanyang trabaho, kaya makakasama na rin natin si Elvis Presley.
Elvis Presley.
Yan o, nagtatabas para lumaki yung ating ano, banana.
Okay, good morning, good morning.
Yun o. Yan nga lang, nilagyan niya ng ano. Oh. <laughs> Cuidado un poco, ah. Okay. Yeah. Yan na, kuhanin muna natin yung binhi natin dito para mabilang natin kung ilan yung ginawa natin butas. Habang dinidiligan ni Leslie yun, kasama si Dana. Dana, Leslie, es de violeta largo berenjena. ¿Tú has visto este? De largo. Muy largo, no de grande así, de largo. Un poco grande. Ese semilla yo traído en Philippines. ¿Ah? Tú sabes ahora ese de color blanco. Berenjena de Guinea, de pequeño. Se vende en calle o supermercado o en donde es Mercado 5. ¿Tú sabes esto, no? Okay. Yan. Ano muna natin? Piliin na natin yung mga malalaki, tapos mabilang natin. I-shoot na natin sa... Itong ginawa kong ano, ay sumama yung isa. Yan. Itong ginawa kong ano, nilagyan ko rin ng dumi ng baka. Kaya ngayon, sobrang taba na rin ng tubo. Kuha tayo ulit. As usual na ginagawa natin, kuha tayo ng pantabon. Kasi ito pala yung sikreto para mapataba yung mga halaman natin dito sa Ekunde 4. Kaya kuha tayo dito sa baba kasi medyo mataba. Ito kasi, maganda to, no? Magandang ilagay kasi mataba na siya. Dito Kalus, tinatanong ko yung nakaraan na Mali na kung saan siya bumili ng mga binhi ng tilapia. Para sana kung ano, kung makabili tayo, ihagis natin dito para dumami yung mga isda rito. Kasi ngayon di mo makita na magalaw yung ano, or mga sana hito o something na medyo mabubuhay dito. Mga kaluts, ito pala ang proseso na to, pwede nyong sundan. Kasi ang ginagawa ko, kung magtatanim at magpapabinhi ganito, mas maganda na basahin nyo muna yung lupa. Yan, kailangan basa muna para maidiin nyo yung ugat.
Para ma-absorb niya na yung tubig para hindi na siya malanta. Di kagaya kasi pag wala pang tubig tapos tinabunan mo, hindi madidiin yung lupa sa ugat ng tinanim mo. Ganon din sa binhi, ang purpose na diligan mo muna ng konti. Kasi pag sinabi mong gano'n na hindi basa, yung gagawin mong binhi, aagos siya. Di kagaya ng basa na siya, malagkit, tapos didiin na siya. Hindi na siya lilipat o aagos. Ganun ang purpose, kaya dinidiligan muna natin bago natin itanim. Kagaya nito. Ito, di ba, magbubutas na lang konti, tapos ilalagay, didiin ng konti yung ano, tapos kukuha tayo ng pantabon. Di ba? Napakadaling proseso ng pagtatanim para sigurado talagang tumubo. Kaya nakita nyo naman, lahat ng tinanim natin, walang nalanta. Talagang nasa 98% tumubo lahat. Ganun po kadali ang mabisang pagtatanim. Yan, ito. Ito, inano ko na lang din. Medyo, dahil kasi nakaraan, nakakala ko, hindi tutubo lahat, kaya medyo kinapalan ko. Kaya ngayon, ginawa ko, medyo nasa katamtaman na layo na. Kaya ito, tutubo lahat to mga kaluts. Ngayon kasi kaluts, nagtanim tayo ng umaga lang kasi ang klima dito sa EG ay makulimlim lagi all day. Pero kung kayo ay magtatanim, mas maganda ay magtanim kayo bandang hapon. Para all the night nun, medyo makarecover na yung tanim nyo, hindi na siya ganong malalanta. Ngayon lang kasi dahil sa EG, maganda yung klima rito, makulimlim, hindi ganong kainit. Kaya nagtanim na ako ng umaga. Naitanim na natin yung mga talong na pahaba. Yan, yung mga mahilig sa talong na pahaba. Ito na, tamang-tama sa mga ginagawang bagoong isda namin ni Master Wax o ni Tanggol. <laughs> Talagang may pangsawsawan na. May sasawsaw at may sawsawan pa.
Se ve tus piernas.
Ito. Sana isang beses mapatikim din natin yung mga Afrika ng bagoong isda na sasawsaw nila yung mga talong. So ayan. Patapos na yung work natin for today. Then maghahanap pa tayo ng ibang halaman na may dagdag dito. Kaya abangan nyo yung mga idadagdag nating halaman. Kaya lagi lang kayong antabay sa panonood ng Kalutong Pinoy. Mag-like na rin kayo, mag-comment every time na may upload tayong video. Kasama sila Dana, si Leslie, si Elvis. Yan. Halos sa kakatanim ko lang, natapos na kagad yung kanyang ginagawa.
No se puede ver.
Tingnan mo. Di ba kanina ang daming damo rito? Natapos na kagad. Within 10 minutes, ubos kagad yung damo.
Mira lo que tú grabas, ahí.
Yan. So, konting ano lang to, konting tanggal lang ng ano. Kaya mabisa talaga yung ano ng baka. Oh, di ba? Ganda ng mga pechay. Oh. Di ba? Konting tanggal lang ng damo. Oh. Kaya araw-araw din nadidiligan ni Leslie, kaya gumanda rin ng ganyan. Masipag talaga si Leslie, oh.